Ngayong araw nga ay napakasarap humigop ng mainit na sabaw. Kaya naman mga kababi, magluluto nga tayo dito ng tinolang manok. Magandang araw, another day, another life, another vlog. And syempre, more blessing. Nag-prepare na nga lang pala ako dito ng mga sangkap na ilalahok natin sa ating tinolang manok. Naghiwa nga lang ako dyan ng sibuyas. Grabe, kapag naghihiwa talaga ako ng sibuyas, hindi ko talaga maiiwasan ng hindi umiyak. Ang hapdi pa naman niya sa mata. Ewan ko ba sa sibuyas, bakit mahapdi sa mata? Hiniwa ko nga lang pala yan ng maliliit, tapos nagbalat na nga ako dito ng bawang. Masarap nga talagang humigop ng mainit na sabaw, lalo na kung ikaw ay may hangover. Na kapag nagiinom kami dalawa ng babi nyo, kailangan may sabaw kami kinabukasan. Kaya ito lagi yung niluluto namin kasi mas mabilis lang siyang lutuin. Kayo ba mga kababi, kapag may hangover kayo kinabukasan, ano yung hinahanap nyong putahe ng ulam? At nang madurog ko na nga yung bawang ay sinunod ko na nga itong luya. Kapag nagluluto talaga ako ng tinola, mas marami talagang luya para naman lasang-lasa. And syempre para mawala yung langsa ng manok. Hiniwa ko nga lang yan ng haba-haba kasi kapag maliliit, baka paghigop mo ng sabaw ay kasama din yung luya. At syempre hindi mawawala itong sayote. Mas masarap nga sana kung papaya yung ilalahok natin kaso wala tayong papaya. Kaya naman kung may sayote kayo sa bahay ay mas okay na nga din ito. Tapos syempre kapag magbabalat kayo ng sayote, tanggalin nyo muna yung dagta para hindi dumikit dun sa kamay nyo. Medyo malagkit kasi yan sa kamay kapag hindi nyo tinanggal yung dagta. Tapos mga kababi, nalito pa ako. Ang liliit kasi ng pagkahiwa ko sa sayote. Tinola nga pala yung lulutuin ko, hindi ko nga pala siya igigisa. Pero pwede na rin yan. At least medyo madami-dami yung lalahok natin na sayote. Masarap din nga sana kung meron dahon ng sili o kaya naman malunggay, kaso wala kaming nabili. At habang nagluluto nga ako ng tinolang manok ay ito nga naglalaba ang aking bebe kasi tambak na nga yung aming labahin. Syempre, tulong-tulong lang kami ng mga gawa dito sa bahay. Automatic nga yung aming washing pero binabanlawan muna namin yung damit bago namin isalang sa washing. Dito nga ay naglagay nga lang ako ng kaunting mantika at iginisa ko na nga itong luya. At haluin nga lang natin yan hanggang lumabas na nga yung aroma ng ating luya. At sinunod ko na nga dito yung bawang at pati na nga din pala itong sibuyas. Yung ibang nagluluto nga ay hindi nga nila nilalagyan ng sibuyas pero ako nilalagyan ko. Pampasarap din kasi ang sibuyas sa tinola. Dati nga ang alam lang namin lutuin sa manok ay tinola at saka adobo. Kasi nga yung apritada at kaldereta ay ngayon-ngayon nga lang yan namin natutunan. Kapag nga nakakakain kami ng mga apritada o kaya naman kaldereta ay aba tuwang-tuwa na nga kami. Syempre ba naman ay bago-bago nga sa aming panglasa. Minsan lang din naman kami makatikim ng mga karning manok, karning baboy. Palagi nga namin inuulam, isda. Hindi ko na nga pala nabidyohan yung mga nilagay ko dyan sa ating tinola pero nilagyan ko yan ng sayote, siling green paminta, at meron nga din pala yung chicken cube. Syempre asin at konting patis. And then okay na yung ating tinola. Luto na, kainan na!